Huwag po kayong papastress gaya nito sa pic. Sana maayos lahat kasi yung natirang puhunan ko is dito talaga. Dami ko utang, baka mabaliw ako, baka mag-suicide pa ako. Hello guys, so para sa video na to, sisilip lang tayo, makikimarites tayo sa Legend of Constellation. So ako po guys ay neutral sa game na to. So, alam yan ng community namin dito sa Pinoy N F T Review sa F U G G Guild na ako po personally, uh, okay lang na mag-share yung mga members about L O C. Wag lang sila mag-i-spam. Okay, so approve po na mag-invite sa amin ng L O C. And kapag bumisita nga kayo guys sa aming Discord, makikita nyo may channel pa kami doon ng L O C. Pero ako personally, hindi ko po ito pinopromote. Marami na po nag-invite sa akin, nag-message sa akin. And tinatanong nga kung maglalaro ba ako nito, baka gusto ko i-promote. Ako personally guys, sabi ko sa kanila na hindi ko kasi trip ga-, yung ganong klase ng, ah, gaming. Yung tipong invite-invite para kumita, hindi, hindi ko po type yung ganon. Ako, pag pinanood yung mga video natin, wala na yung mga recent videos natin, more on gaming talaga tayo. And alam ng community natin yan. So shoutout sa F U G G Guild. Kasi guys, ang mas pinopromote ko dito sa community natin, syempre number one, yung mga free to play, tapos may leaderboard. Yung talagang, ah, masusubukan talaga yung skills mo. Ano yung mga nilaro natin, nag-top yung ating community. So, M-Wars, naging number two po tayo. Tapos ngayon, ah, nakita ko kanina umaga, nasa top nine na tayo ng Oil War. So, naghahanap pa kami guys ng mga games na kung saan pwede mag-top yung ating community. But anyway, itong video natin, hahanap lang tayo ng mga funny or medyo brutal na comment dito sa Legend of Constellation. So, ako hindi na ako magbibigay ng opinion, kayo nang bahala, ah, mag-judge sa mga sasabihin ng mga <laughs> tao dito sa community. So, basta ako mananahimik lang, babasahin ko lang yung mga comments and kayo na yung bahala mag-judge. So, nagbigay ako ng mahabang intro, sinabi ko about the F U G G Guild para lang malaman nyo guys na we are not against L O C. Neutral lang tayo dito, we're not doing any F U D. Ako personally, may mga tropa po ako na may investment dito. <laughs> Ayan, so yung mga kasama natin K O Ls guys sa F U G G, meron din sila account dyan. Pero, ah, hindi nga lang talagang todo pinopromote. Hindi nila yung ginawang kinarir na mag-invite na mag-invite kasi naiintindihan naman namin na parang naging networking na siya. So ayan, nasabi ko na yung aking saloobin. Tara, silipin natin yung mga brutal or nakakatuwang comments dito sa Legend of Constellations.
Pinakabagong comment dito, okay pa ba tong L O C lagyan? Newbie po ako, so kayo na <laughs> mag-reply sa kanya. Mga team leader dyan, tara, reply natin to. Mag-live siya kuno mamaya, haha, todo tanggi na stop lang daw siya at gawa-gawa niya lang yan. Kahit sino pwede magpagawa ng ganyan daw. Pinaka-brutal na comment, baka want nyo po Xland. Free to play lang po ito para po tong L O C. Tara, use the link <laughs> down below. One day ago, before makapag-withdraw, ito po, ready na ba ang lahat? Magulat kayo sa L O C C token niya guys, nine thousand nine hundred. Ayan, one million yan worth in pesos. Legend of Consummation Awakening. Yeah, wow! Ayaw nila buksan ng G C kasi puputaktahin ng F U D alsa balutan na yan. Grabe ka naman, Lods. Grabe ka naman. Wala akong naintindihan kung ako sa inyo, ikalma nyo lang, may Webes pa. Ayan. So, kalmado lang tayo, guys. Same old story, di na kayo nadala. Walang tumatagal na easy money, mga Lods. Ikaw ba maniniwala pa? forty-five U S D T minus two thousand five hundred pesos times four hundred K members ng L O C, ha? So one billion yung computation dito ni Lodi para may pamasahe sila sa world tour. World tour yung pupuntahan nito. Hindi pa ba tapos yung kay Taylor Swift? Sige lang, pauto pa kayo. Tandaan nyo, walang scammer na nagre-refund. Oras na tumakbo na sila. So, pati ba si ano, hindi na rin magre-refund? Ganun ba yung gustong sabihin nito ni sir? Ang talino din na nakaisip para maka-withdraw. Need mo mag-deposit ng another forty-five U S D T. Tapos kung lahat mag-deposit, kulang-kulang isang bilyon yon. Mahahakot nila. Nawawalan na ako ng pag-asa. Natatanggal talaga ang pagod ko galing sa trabaho dahil kay L O C. Napapalitan ng <laughs> gamit. Grabe. Pull out nyo lahat ng T R X nyo. May Tron link at don't engage the withdrawals. Hihigupin nila yung mga gaspin nyo. Pakulo lang ng L O C C yan para hanggang sa huling sandali makahugot pa sila ng pera sa inyo. Wala na silang balak pa buksan ng withdrawal in-game or kahit mag-success pa yung request nyo, hindi na yan darating sa Tron link. Dapat kasi di na ginalaw. Okay na sana yung U S D T to Binance. Eh, ito nga yung malaking tanong ko eh. Okay na, very effective na. Lumago na, umabot na ng one year yung L O C. Bakit ba kailangan pang galawin? Sana yung in-game wallet na lang yung ginalaw nila. Iba pala nagagawa ni L O C C. Natututo tayong magising ng maaga at kumilos ng mabilis kasi paon na <laughs> mag-withdraw. Mga Lodi, huwag nyo na ipagtanggol si L O C C. Two weeks niya na kayong sinasaktan.
Ito, hanapin nyo. Kanya nakapangalan yung laro. Ibig sabihin, kilala niya yung mga devs dyan. Natin mo sila, L O C, ibalik mo yung dating withdrawal kahit one hour lang. Ito pa rin po talaga yung pinakamatinding comment. Excellent everyone, baka <laughs> naman P M lang. Ito, good news guys, good news, pwede na po mag-withdraw. May nag-comment na Arabo, asa na yung mga this is the good time to invest in L O C C na mekos-mekos <laughs> na. Mamaya o bukas may pa-compensation plan kuno ang L O C pero kailangan mo mag-deposit. Kawawa mga baguhan sa N F T. Nako, okay pa yung crypto mines dati, nag-inform pa na bagsak yung company, ito baka itakbo lang pera sa'yo. Guys, kung di nyo alam, one T R X lang po ang gas fee pag nag-transact ka sa Tron Network. Huwag kayong maniwala na need ng five hundred T R X for gas fee para maka-withdraw kayo. Matagal na ako sa crypto at ang ganitong tactics ay something fishy na. They're trying to scam na, hindi to F U D, kundi awareness lang na huwag nyo dagdagan pa, mawawala sa inyo. Antayin nyo muna update nung nakapag-depo at nakapag-submit ng withdrawal kung papasok ba talaga sa Tron wallet nila. Good luck guys, sana mabawi nyo pera nyo. Legend of Constellation, join ka na din po. Unli guide po hanggang maintindihan at maunawaan ang laro. Also hanggang maka-payout ka din at mabawi puhunan. May nagtanong ngayon dito, legit ba? Iba-iba na ah, daming dahilan. Kaka-withdraw pa po ba dito? Pag-submit na ah, withdraw, pero frozen pa din L O C C. Naka-off chat na nga, T G, next nyan, deleted na. Ha, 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 ha. Naka-withdraw ba? Ito yung sa kanya. Due to liquidity controls, today's submission has been filled. Please try again tomorrow. Actually, pwede naman yung gusto nila na mag-deposit ng forty-five U S D T sa in-game kung yan lang ang way para maka-withdraw na. The big problem is bakit naglagay sila ng taning na October twenty-six. Ayan ang fishy dyan, may pressure para lahat mag-deposit ng forty-five U S D T. Paano kung pagdating ng twenty-six walang dumating na L O C sa TronLink? Another iyakan na naman yan. Tanggalin nila yung taning tapos observe kaming mga hindi nag-deposit, tapos tignan natin yung mga nag-deposit kung may marereceive nga silang L O C token. Yung taning na yan, nagbibigay lang sila ng pangamba sa mga members. Lele Gold Part two. Wrap na yung forty-five U S D T. Huwag kayong magpasok yung marketing nila. Matagal ko nang kausap, nag-delete <laughs> account sa Telegram. Try kapag pumasok, bati na tayo L O C C. Ayun na nga, ha, ha, deposit na daw kayo forty-five U S D T na maka-withdraw na. Claim nyo na! May office yung L O C dito sa Pinas. Pwede kayong maningil <laughs> doon.
Total, pinagmamalaki naman nila yung office at legitimacy ng L O C. Hehe. Pag nakuha ng L O C target nila, sibat na yan sila. Investor nga naman. Negats na yan. Can cause ng panic yung pag-post nila ng withdrawal. Ending, madaming gusto mag-out ng pera. Pag madaming mag-out ng pera, babagsak yung L O C C sa exchange. Mu yan, muyan dati ganyan eh. Tapos nag-promo na may dagdag na equivalent pag nagpasok ka ng pera. Last hurrah para makakubra ng pera. Now lang, try nyo na. L O C Customer Service zero zero one, dear players, try to withdraw your L O C C now. three days na lang ata buhay ng L O C, wag naman. forty-eight U S D T ko nasa game pa, ayaw ipa-withdraw, sayang naman. Hi, hi, sana happy ka na. Need pa ng forty-five U S D T, O M G ka naman. Mga ka-L O C, mag-ingay! Sabi nga sa kanta ni J K Labajo, o di ba nakaka... Toot, toot. Good news, pwede na mag-withdraw guys. So that's it guys, thank you so much for watching this video. So shinare lang po natin dito yung mga brutal and yung iba mga nakakatawang comments sa Legend of Constellation. So kung nagustuhan niyo yung ating video, don't forget po to hit the like and subscribe button. So ingat po kayo, God bless and see you next time. Bye!